Ayan mga kaibigan, tapos na po ang paglilinis ng ating tatay. <laughs> Kinontrata ang buong paligid. <laughs> Ayan, mula sa gate to hanggang doon sa baba. At yan po yung mga saging na bagong tanim. Ayan, yan, malinis. Pasensya na po, may nakahilata doon. <laughs> Ayan, ang ating mga saging hanggang doon po sa taas. Ito po mga bagong tanim, mga lychee. Ayan. So, tuwing punta rito, may dala ang aking nanay na dagdag. And then, ano pa yung mga dinagdag natin? Avocado ulit. Santol. Actually, ang dami na namin kay Mito. Ang dami na naming avocado rito. <laughs> Dahil mahihilig kami sa avocado. <laughs> Ilan na ba yung puno natin ng ano? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tatlo, 8. Abay, akalain mo, 8 avocado plus 1 pa, o di 8. Ayan. So, ito yung ating mga mulberry. Napitasan na kanina. Actually, ang daming bunga. Doon sa taas. Ilan yung kakao? Wow, ayan ang mulberry. Kaya nung nakita ng pamangkin ko kanina pagdating, kahit napakadamo dito, sinugod, pinagkukuha yung mga hinog. So, ito yung mga unang naitanim. Ano ito, me? Lychee? Oh. Ah? Ah? Lychee ba to? Okay. At ito yung ating bonsai na niyog. Ayan. Ang ating dragon plant, dragon fruit. So, tinadtad talaga nila ng... Ay, ano to? Ay, oo. So, ito yung tinanim. Natsugi, pero may pumalit. So, ilan yung naging ganito? Namamatay yung tinatanim na una, tapos may new upcoming plant. Ayan. So, halo po ito, lakatan, latundan, senyorita, oh, senyorita! Tapos, ano pa isa? Saba. Ayan. <clears throat> No, stay there. Ayan, avocado ulit. So, ayan, tinadtad po ng saging. So, awa ng Diyos, may mga natsugi, pero may mga bagong sibol. Yun na po ang aming plano. Puro fruit-bearing plants and trees ang inilagay namin dito.
Ayan. And then, yung tanim ko na tanglad doon, in-spread na nila mami. Kasi pag December, mahal ang tanglad. Maraming naglilitsyon. Ayan ang native na sili, mga kaibigan. Oh, ito yung gustong-gusto kong sili kasi mabango. Mabango at maanghang, masarap. Native. So dito, may luya dito. Dito nilagay yung ibang nagsilabasan na ang laman with tanim, mga siguro 3 months. Pero dahil naaagusan po ng tubig at lumabas yung laman, inilipat nila rito kanina. And then the rest nandun sa baba. So malago. Ang problema ko ngayon ay yung aking mga dragon fruit. Ayan. Ayan po ang nangyari. Natamaan ng tatay ko kanina no nag-grass cutting. So ito, itatayo lang yan dyan. Ganyan. Tutubo po yan. So hindi maiwasan kasi tumumba na yung itong suporta. Wala po akong dalang tali. Pero awa ng Diyos, nabuhay yung tinanim ko na Madre de Cacao. Ito. Yan. Kasi dyan kakapit ang ating dito ko kasi ipapakapit ang ating dali. Oh, dragon fruit. Sa ganon, hindi na kami, no need to, ano rin, hindi na kailangan maglagay ng poste. So habang lumalaki si dragon fruit, lumalaki din yung tinanim ko na Madre de Cacao. Ayan. So halos napalibutan na Madre de Cacao kasi maganda rin naman ang Madre de Cacao. Very useful lalo na sa mga aso, hayop na may galis. Yan. Actually, ginamit ko yan kay Toby before. Aray ko. Yan ang pinaliligo ko nung nagkaroon siya ng galis. Talagang tsinagaan ko siya. Aray! Aray! So, itong mga to, hayaan ko muna lumaki. And then, saka ko siya ititrim. Ipuprune ko siya. Iiwanan ko yung malalaking sanga. Nasa ganun. Kung titignan nyo, oh, nabubunot na siya kasi tumumba yung tawag nito, tumumba yung lumang kahoy kung saan ko siya tinali. Mabuti nabuhay ito. Aray, matinik. Nabuhay si Madre de Cacao. So, wala kasi akong dalang tali.
Ayan. Uy, natamaan ni tatay kanina, oh, putol. Durog. So, dito ko na lang siya ilagay sa bakod para lang maiangat sa lupa. Yan. Ito maganda yung sanga niya to. Ito, to. Iiwan ko yung mga yan. So, ganun naman ang pag-aalaga ng dragon fruit. Hindi pwedeng pabayaan na sanga ng magsanga. Kailangan i-prune mo siya para maiwan yung, halimbawa ito, 1, 2, 3, pang-apat. So yan, hahayaan ko yan. Actually, dalawang puno yan. Kanya mo talaga ma-avoid yung grass cutter kasi. Ay, naku, kawawa naman. Uy. Sana wag mamatay. Yan. Okay, yan. Kasi, ang ginagawa ko dyan, bago ko itanim, halimbawa, ikakat ko ito. Yan, magandang tanim ito. Kakat ko yan. Ipapatong ko lang yan sa lupa. Para maghilom yung pinagputulan. Yan. Ganito yung tinanim ko, mga ganyan. Kalulusog. So, meron din dito. Kanya lang dito kasi hindi gaano naaarawan. Agoy! Ayan na naman. Ay, nako. Ay. Pero may ugat. Ayan, oh. Oh. Ang dami na putol ni tatay. Mabuti sanga lang. Hindi katulad nung sa una, mismong puno. Kaya next time hindi ko na pagagalaw banda rito sa taas. Ako na lang maglilinis. Ayan. So ito, maganda ito. Dito ko lang, ipapatong ko lang dyan. Aray. Matinik. Ayan. So maya-maya uuwi na po kami. Hapon na. Ayan. So maganda ng tignan, oh. Dito po ako sa taas. Agoy. Anyari. Hala. Ito pa naman yung pinakamalago. Ay, natumba. Naraten na yung kanyang poste. Pero mabubuhay pa yan. Aayusin ko na lang pag nag-heal. Ipuprune ko siya na maayos. Ayan. Ito nasira na oh. Oh. Kailangan putulin dito. So lahat ng nasira ng aking ama ay ating ipapatong laang. Diyan. Ito, wala na to. Dahil, ayan oh, ito, ayan. Ito kasi kahit ipatong mo lang sa lupa, nag-aano yan, nag-uugat. Ayan, so hayaan ko lang dyan. Pagka may nakita kong ugat, next time pagpunta, baliktad pala. Aayusin natin at itatanim. Ayan. Okay. Wala. Ito, ang ganda nito, oh. Pero, namatay yung Madre de Cacao. Ito, tutusukan ko ito ng bagong, ay, malalaki na yan mga kaibigan, oh. Oh, ang gaganda ng stem, matataba. Pansin nyo, ang lalapad. Yan. So, nandun na, lumabas na doon sa posta bakod. Yan. Pero matibay pa naman yung kahoy. So, next time na lang. Kasi nag-uulan. Saging. Yeah. Puro mapapakinabangan pagdating ng panahon ang mga nakatanim dito, mga kaibigan. So, yung mga Madre de Cacao magiging silungan at kakapitan ng mga dragon fruit. Ito, ang ganda, oh. Maganda yung ano niya. Nabuhay si Madre de Cacao and then ito. 1, 2, 3, 4. Di ba ang ganda? Ang lusog. So, pinarisan natin na Madre de Cacao. Hanggang doon sa baba. Actually, may dalawa pa doon sa baba o tatlo. Ayan. Ang ganda rito po. Ano nakuha nyo? Hala! Eh, ba't yung hinog hindi nyo nakuha?
Nagbibidyo ka, ingay mo. Huwag sasalita.
Hindi video, nakita na nga kayo dun. Ayan. Ay, <laughs> thank you for watching. Ingat po palagi. Bye-bye. Sarap matulog dito. Ayan mga kaibigan, thank you for watching. Ingat po palagi. Bye-bye. Ayan po sila. Ayan. Maya-maya uwi na rin po kami. Papahinga lang. Bye-bye!